Sobrang hirap ng buhay, dala ng ating pangangailangan. Sinikap namin na mag-vlog na Idol Inday. At muli po nating tawagin ang ating Panginoon para samahan tayo sa ating adventure na gagawin ngayon. At saan man tayo mapunta, saan man tayo mapadpad, huwag nating kalimutan na andyan si God para tayo ay samahan. Mahirap man ang ating tinahak, ang importante ligtas ang bawat isa. Kasama na doon ang ating pamilya. And God be to the glory. This is Edward. This is Inday. This is Kamen. And it's me, Choi.
So what's up mga ka-idol? Good morning. So mapagpalang araw sa lahat ng mga viewers at subscribers natin dyan, lalong-lalo na sa mga solid supporters. At ngayong araw mga ka-idol, mga will tayo. Kasama natin mga will ulit sa likod. At ang kasama natin sa Idol Inday.
Idol.
Yan, bago natin simulan, ay muli po natin tawagin ang ating Panginoon. Uh, samahan tayo sa ating adventure ngayong araw at always thank you kay God dahil always din tayo ginagabayan. At ganoon na rin po sa inyo, sa inyong walang sawang pagsuporta. Palaging pagsubaybay at pag-abang ng mga video. Always thank you mga ka-idol, lalo-lalo na sa inyo pag-skip ng ads. Maraming salamat po. At ang ating panahon ngayon ay grabe ang lakas. Kaya sa likod tayo mga will. Tara na, hindi natin patagalin. Let's go!
So ayun mga ka-idol, shout out muna tayo. And shout out kay Sir Roger Sarmiento at Ma'am Nichi Sarmiento. At shout out din kay Sir Ed ng Maynila. Shout out din kay Sir Doc John ng Cebu City. At uh, shout out naman kay Sir Charlie Camarote and Sir Ma'am Nor, Nor, ano sa to? Lorna. Ma'am Lorna Camarote. Shout out po. Lagi kayong mag-ingat at God bless. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta. At ayan, may ano ako mga kaidol, barkada ko sa Cebu. Kababata ko yun. At nagtawag sa akin nakaraan. Ngayon lang kami ulit nagkausap. Ang hindi ko pala alam ay binibinta na pala siyang chicharon at sikat din yun sa Cebu. Kaya gusto nyong mag-order mga kaidol at gusto nyong kumain o pangpulutan, ito lang po yung page niya mga kaidol. Search nyo lang yan sa Facebook at i-message nyo kung gusto nyo mag-order, pre-delivery po. So ayun lang, maraming salamat po.
At ito yung gagamitin natin mga kaidol, ang maliit na bangka na Idol Inday. At siyempre dahil si Tatay Ramil na ang nagamit nito at yung makina nito dati ay luma, Palitan natin ng bago mga ka-idol para hindi na gaano nahirapan si Tatay Ramil. Baka abot sa laot na hindi na mag-andar. Tapos isa lang ang kamay, kawawa pag mag-ano. Kaya nagbili tayo ng bago mga ka-idol. <clears throat> Ayan. Loncin D three C mga ka-idol. Nagbili tayo ng bago. Yan, takip sa makina. Ayan, oh. Ipakita natin mga ka-idol, ipakita. Ayan yan, bago yan mga ka-idol. Para paglaot si Tatay Ramil nga hindi na mahirapan. Kasi long last na lang laot mga ka-idol ay hindi nag-andar. Kaya tanghali na siya nauwi. At ngayon, maganda na yung makina niya. Ito, ina-ina lang. Pikas eh, pikas. Okay, area. Eh, pag isa day. Pag isa.
Bukan.
Oh. Okay, area. So, yan mga ka-idol, pundo na tayo. Yan mga ka-idol.
Idol. Ay mga idol.
Bisa na, dito tayo sa likod ng pamain, oh, yung ginamit natin nakaraan.
Bukan lang.
Pusit-pusitan.
Idol. Idol, akin na mga idol.
Tagal-tagal tayo hindi nakabalik nito, day.
Ya, sana may mahuli mga idol.
Pa, paano muna para malaman natin kung gaano kalalim. Tapos, anuhan mo. Tulad ng dati.
Lakas mga ka-idol. At si Idol Edward mga ka-idol andun sa bahay. Siya ang taga-paandar ng generator kasi naglaba yung misis. Naglaba si misis mga ka-idol.
Kada mga idol.
At may sahod din si Idol Edward sa atin. six thousand. At syempre libre, libre na lahat dahil. Dito lang tayo sa likod mga ka-idol. Kasi grabe lakas nga. Oh. Ay, grabe lakas. Wala tayo, wala. No.
Lah!
Sablay.
Sablay.
Bira, bira daw, bira. Tingnan mo kung may pamain pa ba.
Sablay mga idol.
Lah, kinakalawang na day.
Lah! Sablay mga idol. Wala mo mga idol. Na. Na, tinakaan na na.
Meron pa?
Na, huwag na kusog.
Tingnan mo pamain. Ay, meron pa, meron pa.
Mga idol. Kaya pa mga idol.
Sige, sige, area, area, area.
Yo. Uh, yung mga idol.
Walang, grabe ang kinis ng dagat mga kaidol, oh. Kinis ng dagat day, sayang day.
Idol, sayang.
Isurbol ba, isurbol.
Sayang na to eh.
Malalim, malalim. Plaster jud, plaster, tapos surbol. Kanang tagsaray, kuan ba? Pitik ba?
Sayang na to eh. Kayo.
Hmm?
Dako. Aman.
Hmm?
Wala.
Sa mga diri ah? Kuan? Kuan na ay sa kainit.
Hindi.
Ay sa siglaag.
Yung papato ko lang, hindi balik sa'yo.
Ha?
Di, kalau di balik sa'yo daw.
Oh, mao maligo ka dapat og sayo.
Hmm, naligo eh. Takip lagi na to.
Oh, ato naman tawag vlog say.
Hmm, katong buntag. What?
Katulang.
Oh, hindi naman to.
Pag dili tayo mag-vlog, di walay kuan. Walay ligo.
Oh, man.
Wala. Wala pa rin balik day. Hindi na yun bumalik.
Basta ka nga daan be.
Na.
Ah, huli.
Huli?
Oh, huli mga idol.
Hehehe.
Woo! Huli mga idol. Laban oh.
Buksan natin ang aquarium kaya alam na yan.
Ah, laban.
Ah.
Woo! Huli mga idol.
Buksan muna natin ang aquarium.
Laban mga idol.
Ah.
Ah.
Tingnan natin.
Ito mga idol, malaki.
Malaki day.
Mm.
Diretso sa aquarium ha.
Mm. Iyan, pula man.
Pula sana.
Pula mga idol.
Pula hindi pa.
Na.
Pula, pula. Pula day, pula day.
Pula mga idol, pula. Ay, ay, lapo. Uy, may maya mga idol.
Uy, maya, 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 sige.
Woo! Woo! Ah, may maya mga idol.
Maya. Sige, tanggalin mo. Practice ka magtanggal.
Woo! Idol. Okay. Pula dyan. Ah. Maya mga idol. Mga idol.
Hindi na, no? Ah!
Woo! Sa pagkasa agad mga idol.
Meron ng pang-ulam.
Riya, riya.
Pangbintan lang ang hanapin natin.
Ya. Ayan mga idol.
Pang-ulam meron naman.
Woo! Ya.
Yan o mga idol oh. one zero, maya-maya.
Maya. Ayan mga idol.
Area.
Ya.
Meron ng pang-ulam day.
Piraso mga idol, may maya.
Ha?
Isang piraso na. Makaduhan na to. Ano? Biyak tidak.
Dalawa na sana yun day kung hindi pa yun, akong hindi pa na, akong natamaan pa yun day.
Ayan mga idol.
Na, wala. Na. Na, malaki?
Oh, malaki.
Na. Shoot. Natanggal?
La.
Sige, line mo day, line mo day. Sige.
Nakatulog naman.
Baka magbalik pa yun. Line mo, line mo.
La. La, siya eh.
Gi.
Igagalit.
Ipas pasi, pas pasi.
Sayang.
Tawag na pa ba? Tingnan natin kung may pain pa ba.
Sayang mga idol.
Meron pa, meron pa, meron pa.
Meron pa mga idol. Mga idol.
Gi, gi, ari, ari, ulit.
Ako, wala ito nakakuha kayo.
Ha?
Wala ito na ano, igusima.
Walang naglaot mga kaidol, walang naglaot.
Sayang. Luba tayo ito.
Pag malakas sa harap mga kaidol, kadalasan yung bangka dyan sa likod. Ga. Sayang day.
Nak, sayang. Tak, luba man to ba? Wala ko sa pulo.
Sure jud, sure. Oh, sayang nga mga kaidol, sayang.
Balo na mo ba ko nang gilagay ko?
Ganun talaga. Pabutay, hasok ba?
Luba man to ba? Dasok ko man to. Laki! Woo!
<laughs>
Woo! Laki mga idol! Woo! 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 Laki! Okay. Laban mga idol! Woo!
Hinila sa idol nila, hinila.
Dasok! Laban ako. Woo!
Hinila. <laughs>
Woo! Laban mga idol!
Gi, wag wag mo persahin ha.
Oo! Laban!
Wag mo persahin. <laughs> Kaila mga idol, hindi mo pahila.
Wala! Yay! Uh! Laki mga idol!
Magpahila.
Ano kaya ito mga idol? Luba siguro to. Yay! Kaya mga idol! Uh! Ah! Laki isda na mga idol.
Pahila day.
Lalim mga idol.
Alam, di ko nakita.
Ayan na, ayan na. Eh, dilaw-dilaw day.
Dilaw man.
May pagkadilaw day.
Uy, oblong.
Ha?
Oblong mga idol. Nah.
Nah, oblong, ibang klaseng isda to day.
Woo!
Ibang klaseng isda to day.
Oh, kalaki mga idol!
Ibang klaseng isda day.
Woo, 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 woo.
Ibang klaseng isda.
Woo. Laki mga idol, laki.
Giso na ko rin day. Ibang klaseng isda.
Laki, dako pa na eh. Woo!
Di, gilid ko rin.
Laki kalaki mga idol.
Eh, minsan lang yan mahuling mga ganyang klaseng isda mga kaidol.
Ah! Ki. Nah, sa isda na. Pare, pare sa oblong.
Fish. Murag oblong day pero ang kulay lang lahi.
Mm.
Okay, kadako do.
Hindi matanggal.
Over sana, over.
Hindi matanggal.
Mm.
Ki, over na naman dyan, oh.
Nga na, nga na, nga na.
Ano, over na no.
Oh. Sa gilid. Ah. Ah. Over na eh.
Over mo na ba?
Okay.
Suno, over. Over mo na ba kung suno?
Ah.
Eh. Woo! Woo! Laki mga idol! Eh. Laki. Eh. May katanggal na naman.
Ay, kaya lang GoPro sa akong mata, di makita. Lah, mamatay mga diday.
Ay.
Teka.
Ano juga dag injection.
Mm. Mm.
Ah.
Mm.
Okay, ay ay.
Di, maulian na na. Lah. Maulian na na. Maulian na, ulian na.
Idol, ano mga idol, ano, ano dyan?
Tumayo na, tumayo na.
Ah, yeah.
Laki. Eh.
Woo! Kuha dyan. Moto lang ganiha tali.
Ha?
Moto lang ganiha. Gutom na magutom. So sabi niya, wala na makaon hapit. <laughs> Gutom.
Laki oh.
Ay, mga idol. Huli mga idol.
Laki day. Mingaw.
Okay. Nagdungagan pa na eh. Hindi, luba lang.
Ha?
Luba lang.
Luba, luba.
Mm.
Laki oh. Eh, maya na og kuan. Tulihawon.
Ulong po sipod.
Nakapublong. Butang naman eh. Da, um,
Pasta na pastar.
luba man ba?
Palunukin mo, palunukin pag may magkain.
Ito nga, kain ah.
<laughs> Another na, another.
Kiki. Uh, laki mga idol. Uh, laki. Ah, eh. Ah, oh. Uh, laki mga idol. Ah,
Ayo, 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 wag mo, wag mo ano, persahin.
ah, laki. Eh. Eh. Uh, ay, ay, lupa. Lupa mga ni.
Ah.
Kamun coy.
Ha? Ah. Huwag mo persahin. Huwag mo persahin.
Padala, padala na.
Huwag na huwag mong persahin.
Woo! Woo! Kalaki mga idol. Ah. Eh. Eh. Uh. Ah. Ini lupa mga ni.
<laughs> Ha?
Lupa dah. Lupa dah.
Hindi magpahila?
Uh. Eh. Uh. Laki mga idol. Uy. Dah na, uy. Eh. Uh, malaki to mga idol. Padala, padala, padala. Padala mga idol. Ay, lupa mga mga idol. Eh, laki. Ungot na ako eh. Nagpadana.
Pada na, pada.
Kapoy na.
Ang hina na yan, day.
Kapoy na siya.
Agi, naglagom, day.
Asa?
Naglagom, naglagom mga kaidol.
Agi. Ay, ay, lubang ka na.
Naglagom.
Agi, laki mga idol. Woo!
Naglagom.
Eh.
Agi.
Okay. Woo! Kalaki mga idol!
Malapunti day, malapunti day.
Woo! Ah!
Malapunti day.
Woo! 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 Woo!
Malapunti day.
Woo!
Ah.
Woo! Woo!
Malapunti, agay ka, agay ka.
Laki mga idol! Woo!
Binat.
Ah!
Ah.
Woo!
Ah.
Laki! Laki! Woo!
Ah.
Laki mga idol!
Ah.
Woo! Okay! Be!
Malapunti.
Kinako! Woo! Laki mga idol!
Ah.
Okay. Okay. Kinako na. Okay. Okay. Laki mga idol. Eh, matanggal ah.
Hmm.
Eh, matanggal.
Mm. Mm. Mm.
Okay. Okay, laki mga idol.
Okay. Ah.
Laki mga idol. Ah. Yeah.
Malapunti mga kaidol, malapunti. Ulit, ulit, ulit.
Laki mga idol. Uh, laki. Ano na ano? Uh, kalaki mga idol.
Punti.
Okay.
Ah, wala.
Naman. Ano mga idol? Wala na mga idol.
Malapunti na eh.
Naman.
Wala. Wala.
Wala na, wala na. Ah. Ang aquarium mga kaidol, kung anong aquarium ng bangka, pag <clears throat> hindi yan pwedeng dagdagan ng tubig kasi kung ano ang litaw ng aquarium, yun talaga ang anong litaw ng bangka, yun hanggang doon lang yung dagat. Kasi open yan. Yan, open yan ang butas dyan. Dito din open. At saka doon. At saka yun. Pag anong gaano kalitaw yung bangka, hanggang doon lang yung dagat mga kaidol. Kaya pag yung bangka ay flat yung baol, may kunti lang talaga ang tubig nun. Maliban na lang kung ang baol talaga ano. Ang baol kasi dito mga kaidol ay flat. Kaya medyo kunti lang, hindi katulad ng malaki. Yung malaking ano, malaking bangka na ang baol letter C yung forma. Na wala day, wala. Wala na, lastra day. Lastra, tara tara. Sige, bubura bubura. Lastra kami mga kaidol.
Mga idol.
Wala na rin nagkain at diretso na to. Tanghali na. Ayan na yung ano, araw. Tanghali na. Thank you Lord, thank you Lord sa biyaya. Mm. Ayan, update na tayo pagdating sa tabi mga kaidol. Day, tanaw lang ni Barog ba? Alam putli ba? Barog ba? Barog ba?
Idol, balikan lang ano mga idol, one hundred fifty to.
Magkano yung binta? Oblong, two point one, four hundred yung kilo, eight forty.
Sa oblong lagi to.
Tapos kibi.
Oblong na.
Yung malap-, yung kibi mga kaidol, yung malapunti, two point three, ninety yung kilo. two hundred seven, tapos maya-maya, point seven, one fifty yung kilo, one hundred five. Tapos yung binta, ang bali binta lahat ay one hundred, ah, one thousand one hundred fifty-two.
sixty to.
Tapos ilan pinadala sa'yo?
Ah, fifty to din eh.
fifty-two. Ilan pinadala? Isang libo.
Libo.
So, mingaw.
Mga idol, si ito mga idol, oh, pera naman mga idol. Si ito mga idol, gawin dito na mga idol. Muli po kami nagpapasalamat sa inyong sa pagsuporta at pagsubaybay sa aking video. Ingat po kayo dyan palagi mga idol. Maraming salamat mga idol. Ingat ka dyan, Sir Roger Sarmiento. Ingat ka dyan sa nanonood.